Yes, good day mga boss. Ito ang S L E X T R four. Meron itong sixty-six point seven four kilometers mula diyan sa Santo Tomas, Batangas hanggang dito sa Tayabas, Quezon. At ito po yung ating huling update dito sa Tayabas, Quezon. Pinakadulo na ito. At uh, ito yung makikita nyo sa video. Meron tayong huling upload niyan. Uh, puntahan nyo po sa ating mga video diyan sa ating listahan sa YouTube channel at meron din tayong update diyan sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Basta hanapin nyo lang po itong Uh, S L E X T R four uh, Tayabas Quezon Interchange. Yan po ang makikita nyo ang update natin dito sa Tayabas, Quezon. At ngayon naman mga boss ay papasadahan naman natin uh, itong uh, dito sa may Santo Tomas Interchange sa pamamagitan lang ng ating uh, pagdaan lang dito saglit para makita natin yung ilalim nitong uh, S L E X T R four Santo Tomas Interchange. Para makita nyo din, maliban sa ginagawa nating uh, pagpapalipad ng drone kada tayo mag-update dito, ay uh, pasadahan natin sa pamamagitan lang ng ating ground footage. Sakto, ako ngayon ay paluwas ng Maynila at uh, madadaanan natin yung uh, Santo Tomas Interchange. At uh, tayo ngayon ay nandito na sa may exit ng Santo Tomas. At uh, diyan lang sa may unahan diyan ay madadaanan natin yung Santo Tomas Interchange kung tawagin. Pero ang totoo niyan, ang uh, exit ay nandito, Santo Tomas exit. Iba pa yung Santo Tomas exit at saka yung Santo Tomas Interchange. Yung Santo Tomas Interchange ay naandon sa unahan doon, madadaanan natin. At uh, sasamantalahin ko nga itong pagkakataon na ito para makita nyo ng uh, live dito sa baba. Gawa ng kadalasan pagka tayo ay nagbablog ay doon tayo nadaan sa may overpass. Tapos eh, pinapaliparan lang natin ang drone. Kaya ngayon, dahil paluwas tayo, meron tayong pagkakataon ay madadaanan natin. At siya nga pala, bago tayo dumiretso doon, dito muna tayo. Nakikita natin ito, dinadaanan natin ito. Na ito yung dulo ng S, uh, South Luzon Expressway o S L E X T R three. T R three nga ba ang tawag dito? Basta itong uh, galing na Maynila, dire-diretso, ay uh, winawidening na to o dinagdagan siya ng uh, tatlong linya. Kaya sa ngayon ay ginagawa ito at uh, kung makikita nyo nga diyan sa ating uh, screen ay magkabila ay may ginagawa. Gawa ng itong uh, kalsadang ito ay gagawing uh, anim na linya yata yan. Uh, basta oh, mga anim na linya na, gawa ng yung kabilang yun, yung bagong gawa na yon ay tatlo. Tapos dito ay tatlo din, hindi anim nga. Ayan. At ayan ang sitwasyon dito sa parte ng Santo Tomas, Batangas, galing ng Star Tollway. Tayo ngayon, ang direksyon ay papunta ng Calamba. At uh, sa nakikita nyo yan ay dire-diretso yan hanggang Alabang, yung uh, ginagawang widening na yan o pagdagdag ng lane nitong uh, expressway papunta ng Maynila. At uh, yung mga tulay diyan ay dinadagdagan din magkabilang side. At uh, itong uh, lugar na ito ang uh, patunay na sadyang uh, pinalalawak na itong uh, expressway dito sa papunta ng Batangas. Kaya malapit na tayo mga boss, huwag muna kayong bibitaw at para makita nyo ng uh, diretsuhan mula dito sa ating uh, sasakyan. O, yung taas na yan, yung overpass na yan na natatanaw nyo, dyan tayo dati nadaan, tapos eh, nagpapalipad tayo ng drone. At uh, yung nasa unahan na yan, minor lang tayo ng konti, tayo ay kakaliwa at para tayo ay makatigil. Titigil tayo saglit diyan sa unahan diyan. Gawa ng yung natatanaw nyo yan, ayan na yung S L E X uh, T R four, tapos diyan yung kanyang pinaka-exit. Sakaling yan ay matatapos yung ginagawa na yan. Yan yung uh, kanyang entry. Tapos eh, yung galing doon, papunta dito, hanggang dyan, ayan ang uh, S L E X T R four. Papunta yan doon sa may Mount Makiling. Yan doon, yun ang Makiling, yung natatanaw nyo yun. Papunta yan doon hanggang diyan sa may uh, Santo Tomas, Batangas. Papunta dito, dito. At ito, yung overpass. Abante tayo. Pagmasdan nyo mabuti ang uh, overpass dito sa Santo Tomas Interchange na yan ay kumpleto na. O, kumpleto na yan. At uh, sa kasalukuyan, itong interchange na ito ay uh, dinidesign na yung uh, posibleng maging uh, daanan.
So ito yung kanyang pinaka-overpass na napakalawak. Tapos i ayan. Yan ay ginagawa na para ma-design yung uh, itsura nung gagawing pinaka-interchange. Medyo kung mapapansin nyo nga ay mataas yung tambak na yan. Yung lupang yan ay sadyang itinambak diyan para pagka inumpisa na yung uh, paggagawa ng interchange ay ilalatag na lang nila. So nakalampas tayo ng kaunti dito sa overpass at uh, ito yung uh, itsura ng overpass dito sa, yan, binaba lang natin ang salamin para mas maliwanag. Ayan, napakaganda itong uh, itsura nitong uh, Santo Tomas Interchange sa ngayon. Ginagawa, paspasan ang paggagawa dito ngayon. Kung mapapansin nyo nga ay uh, puro lupa ang makikita nyo, ibig sabihin ay uh, tuloy-tuloy ang paggagawa dito. Tapos diyan sa may pandarian, ayun yung exit galing doon o galing ng Bicol, diyan ang magiging exit. Tapos doon sa may kabila na yon, yun ang magiging entry galing ng Maynila. Yan, diyan sa kabila na yan. Yan ang magiging entry. Ayan. Okay. At uh, diretso na tayo dito sa ating dadaanan ito. At uh, makikita nyo rin na tuloy-tuloy ang uh, pagpapalawak nitong kalsada dito sa South Luzon Expressway papunta ng Maynila. So yan mga boss, ang ating update dito sa S L E X o South Luzon Expressway. Ganda, no? O, tapos sa ngayon ay may accident, mayroon lang kaunting aksidente diyan sa side na yan. Kaya meron din kaunting traffic. <laughs> Pagka, pagka merong aksidente, matik yan, may traffic. So yan mga boss, sana ay kahit pa paano eh, nabigyan ko kayo ng informasyon tungkol dito sa uh, S L E X T R four Santo, Santo Tomas Interchange. At yan po yung ating update diyan sa Santo Tomas Interchange. Sa pamamagitan lang ng ating uh, uh, pagdaan, drive-thru. <laughs> Ay wala, kasi ako'y paluwas lang, ay sinamantala ko lang yung pagkakataon na uh, makuna natin ng video. Gawa ng sayang din, makikita nyo sa baba yung itsura ng ating uh, vlog. Gawa ng bihira natin ito magawa. Gawa ng pagka tayo ay nadaan diyan, ay kalimitan ay nakamotor. Kaya ngayon ay sinamantala ko yung pagkakataon na uh, makuna natin ng video. At uh, yun nga, yung itsura. At uh, kung pagmamasdan nyo nga din, itong dinadaanan natin ay tuloy-tuloy ang pagpapalawak. At saka pala mga boss, uh, bali Sabado ngayon, bukas naman ay uh, vlog tayo diyan sa S L E X T R four. At uh, yun nga pala mga huling uh, vlog natin ay tungkol sa bypass road diyan sa may Alaminos to San Pablo. At kung hindi nyo pa napapanood yon, ay panoorin nyo na po. Gawa ng makikita nyo doon yung itsura ng Alaminos to San Pablo bypass road. At uh, yun nga, tulad ng sabi ko doon, ang Alaminos to San Pablo bypass road ay hindi pa siya pwedeng daanan hanggang diyan sa may uh, San Vicente, San Pablo, Laguna. Ang uh, mas uh, madadaanan nyo lang pagka kayo ay ginamit nyo yung Alaminos to San Pablo bypass road, pag kumanan kayo, ang labas nyo ay doon lang sa may San Miguel, sa may bypass road naman ng Alaminos to Lipa, kakanan na kayo doon. Gawa ng pagka diniretso nyo yung papunta ng uh, San Miguel, San Pablo, ay mayayari kayo doon sa mga mga maputika na dadaanan nyo. Gano'n may mga right of way pa doon na uh, hindi pa ayos. Kaya huwag nyo na subukan. Diyan na lang kayo sa may Alaminos to Lipa bypass road, kumanan kayo doon para uh, hindi hindi kayo maligaw. Hindi pa, hindi pa pwedeng daanan ng Alaminos to San Pablo bypass road papunta ng San Vicente. Hindi pa lampasan yan. Lalo ngayon uh, naulan, laging maputik na ko po ay hindi pwede. Kahit motor, nahihirapan. So ayan, puntahan nyo na lang yung ating mga update na yan at para mapanood nyo. Tapos eh, marami naman tayong in-upload dyan tungkol sa S L E X T R four hanggang Tayabas, Quezon. Puntahan nyo na lang po at para mapanood nyo. Siya nga pala, kung bago ka pala sa channel na to, eh, uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Ayan. Ano ba? Ano ba pwede natin pag-usapan? Pare ko pag ay yun na lamang at uh, bawi na lang ako bukas sa ating vlog diyan sa S L E X T R four. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.